Hello, good morning guys. So, for today's video is gagawin natin, maghihiwa tayo ng sigarilyas. Yan, sigarilyas. Masarap to sa gata. So, alam nyo na yung gagawin natin is maggagata tayo mamaya. Umpisahan ko na guys. Yan. So, nabili nga pala namin to sa palengke, syempre. At fresh pa siya. Yan, fresh na fresh pa. Kaya masarap tong gataan dahil fresh. So, paghiwa nga pala nito guys is liit-liitan natin. Liit-liitan lang para manuot yung lasa sa bawat hiwa. Yan. So, start na natin guys. Yan. So, ang hiwa nga pala ay ganito lang kaliliit. Yan, oh, ganyan kaliliit. Masarap to guys. So, kung gusto nyo kumain ng masarap, syempre, kailangan nyo paghirapan na hiwa-hiwain, ganyan, para the best. 1-0. So, yun guys, hintayin muna natin uminit yung, ano ba ang tawag dito ma? Kawali ba to? Kawali. Yan. Tayo ngayon ang magluluto ng gata. Gatang sigarilyas. Yan. So, pag mainit na yung kawali, lagay na natin yung mantika. Leftover na mantika. Yan. Yan. Konti lang guys. Tapos, hintayin na natin ulit uminit. Tapos, sunod natin ay bawang. Bawang. Yan. Hintayin lang natin mag golden brown bago natin isunod ang sibuyas. Yan, tulad niyan guys, golden brown, sibuyas. Yan. Mekos-mekos muna natin. Yan, pag medyo luto-luto na yung sibuyas, bawang, lagyan na natin guys yung charan, yan, sigarilyas.
Tapos, konting mekos-mekos lang para baliktarin natin yung ano, yung pagkakagisa para mahalo ba. Yan guys. Takpan muna natin para lumambot ng konti. Tapos, pag medyo lumambot ng konti, mas maganda guys kasi hindi naman tayo gagamit ng fresh gata. Gagamit tayo ng, ay fresh gata nga pala, Coco Mama. Kaso wala siyang 1 and 2. So, pag yung kinayod guys na galing palengke, yung unang gata, yun ang itatabi. Tapos yung pangalawang gata, yun muna yung ipapakulo sana natin. Kaso ngayon guys, is Coco Mama yung gagamitin natin. Kailangan natin lagyan ng tubig. Konting tubig lang naman para lumambot yung gulay natin. Yun. So ayun guys, lagyan na natin ng tubig para mas lalong lumambot. Yan. Takpan ulit natin, hintayin natin na kumulo at medyo matuyo-tuyo siya. So ayun guys, medyo tuyo-tuyo na siya. Pwede na natin lagyan ng Coco Mama Gata. Yan. Tingnan natin guys kung pwede na yung isang gata. Pero sa tingin ko kulang. Kulang ma?
Ha?
Kulang to.
Kulang mo ng Coco Mama?
Yung isang gata.
Hindi ba?
Hindi, kulang yung isa. Kailangan dalawa.
Dalawa nga. Mas masarap yung ano, maraming gata. Kung mo titipirin, tayo yung kakain.
Yan. So dalawang gata guys yung lalagay natin. Yan. Tapos timplahan na rin natin guys para mag-blend na yung lasa. Yan. Gamit tayo ng Ginisa Mix. All-in-one seasoning. Yan. O kumama na, ginisa mix pa. Baka naman. At syempre, huwag kalimutan ng pampasipa. Yan. Konti lang para tama lang na sumipa. And lagyan natin ng konting asin. Yan. The best.
Tansyahin nyo na lang guys kung gaano karaming asin. Ayan. Tapos konting mekos-mekos para magano na yung lasa. Mag-blend na. Yung mahalo na ba? Yun ba? Ayan. Pati yung sili, magkalat na ba? <laughs> Yan. Tapos maganda dito guys is medyo patuyo na nagmamantika ng konti sa gata. Pero mas masarap dito guys yung ano, yung fresh gata na buko talaga yung nyog, yung kinayod, yun. Yan, tapos pakuluan lang natin to guys. At hintayin natin na medyo matuyo. At yan na nga guys, kumukulo-kulo na ang ating gata. Yan o. Mamayang konti medyo may ano pa, may sabaw pa ng gata o. Patuyuin lang natin. At ito na nga guys, medyo tuyo-tuyo na, pwede na to. Huwag naman natin pa masyadong pakatayo. Yan o. Para pag hinalo natin sa kanin, yan, may lasa. So, tikman ko muna guys.
Ang gumamit ng kutsara.
<clears throat> Pwede na. Pwede na guys. Ayun. Thanks for watching guys. Kain na tayo.